Tadang! Welcome back to my channel! <laughs> Natawa tuloy. Bigla napatingin yung mga friendship. Yes guys, pasensya na kayo, ngayon lang uli nakapag-vlog. <laughs> Ayan kasi ay mga kababayan ko. Oh. Shout out sa inyo.
Kasi from ano siya,
Pakilala.
Bean.
<laughs> Bean from?
marami kang viewers.
Zambales.
From Zambales. Shout out po sa lahat mga taga Zambales.
Ako. Maganda.
Ay, parang bago. Oh.
I'm from London.
Anong pangalan mo muna?
Nicole from LA.
<laughs> Nicole.
Nicole? Hindi, LA.
<laughs> From?
LA. LA, Los Angeles, San Fernando, Pampanga.
Wow, yayamanin pala to. Ah, Pampanga lang.
Yeah.
<laughs> Shout out po sa lahat ng taga Pampanga.
Shout out.
<laughs>
Shout for joy.
O, diba? And next, si Ian.
Ian from Japan.
Naku, medyo mahiyain si Ian yata. Oh. Pero cute na.
Hindi siya ano, hindi siya ano, private, it's very personal.
Taga saan ka, Ian?
He doesn't want to, i-ano yan, i-blur-blur mo yan, ha.
Ay, sorry. Very personal siya, guys. Oo. <laughs>
Very personal yan. Ayaw niya ng mga ganyan. Ako ayoko rin.
Ayan. Ay!
Ayoko rin.
Oh, <laughs> ayoko rin, pero super kawaii.
I-blur mo yung mukha ko, ah. Hindi ako maganda dyan. Wait lang.
<laughs> Ang ganda mo dito. Tingnan mo, oh. Nagbablush pa nga, eh.
Hi!
Halatang in love.
Okay na yung usapan natin 500. Eh, nagbago ka na, ha.
<laughs> Ano na naman?
Sabi mo sa akin, eh. Ito yung cellphone na sinasabi ko.
Yung alin?
Ang ganda ng cellphone.
Ah, eh, siya ang bibili?
Sabi, ako! Sabi mo eh.
Ay, kala ko.
Ayun ba yung binibenta?
<laughs> Oo.
Oo, 1,000.
700.
Oo.
Ah.
Kasi gusto ko mag-upgrade eh.
Akala ko ba itong katapusan na?
Hindi mo, anong gagamitin ko pag na ano na, may pangbili na?
Hello. Sabi nito, okay, sige, sige. Kaya sabi ko itong sa,
Hindi, ako
Maingay,
ay hindi.
kakasabi sa'yo pag may na ano na, pambili.
Itong, anak ko, ay ano,
Ay, hindi
Sige, kain tayo.
unsubscribe ko yan.
na.
Walang kwenta kausap.
<laughs> Ay, sama naman.
<laughs> Charing.
<laughs> Saka na. Ayan. Well, continue sa ating topic. Hindi pa pala yun. <laughs> Kasi why? Yun nga, dahil sa ngayon, medyo natagalan tayo mag-vlog dahil may mga kaganapan, may eksena.
Papaparty ka sa 30.
<laughs> Yung eksena na yon ay kung saan natapos na ako doon sa aking kontrata. So, bali, nakapagpalit na ako dito ng panibagong aking papasukan. Ayan, dito na tayo sa mall. O, di ba, pang sosyala na tayo. <laughs> Pang mall na tayo.
Papasyal-pasyal lang pero part of, no.
Siyempre, nagpapasalamat pa rin ako kay ito, si Jassy. Ay, Nicole, sorry, Nicole.
Gisela, Nicole from LA.
Oo, from Pampanga.
I changed my name now.
Thank you so much, Nicole.
Pero ang usapan na, itong katapusan, magdi-delete na nga ako ng ano eh, i-reformat ko na.
<laughs> Ay, usapan. Oh, yung phone niya. Ay, yung phone ko, gustong-gusto niya kasing bilhin. Sabi ko sa'yo, di ba pag meron na nga?
Magkano?
Oo, ano lang yung price, price lang yun.
Akala ko katapusan na.
Mura na yun.
Akala ko katapusan na ni
iPhone ano ba?
Ha?
iPhone?
11.
11 Pro Max.
Ayan ba yan? Ayan ba yan?
11. Oo, yun yung sinasabi.
Oh, ito yun. Oo. So, ayan. Tutor ko na kayo, guys, ha. Papasok tayo sa loob.
Sahod ko, i-reformat ko na yan ah.
So, welcome sa aking bagong gagalawan. <laughs>
Utak na kanina nga.
Sa birthday niya. Yung may part dyan na may
So, ayan na guys, pasok na tayo dito. Ito na ang aking bagong gagalawan, ang aking bagong work. Ayan, dito na tayo sa mall. So, ayan, medyo may kagandahan naman siya kesa nauna, no? <laughs> Charis. Pero mas okay siya dito. At least kasama ko na yung mga kababayan ko dito. Tatlo kami dito. Ayun yung friendship ko si Jasem at si Willie. Day off siya ngayon si Willie. Bali dalawa kami ngayon, araw na to. Bali ito pala yung pwesto ni Willie. Yan, yung day off ngayon. Yun si Sisi Willie. Ayan. Dito naman kay Jasem. Yan ang area niya. At syempre, ito na ipapakita ko na sa inyo ang aking pwesto. Tada! Ayan, dito ako guys. Ito. Ito yung upuan ko. Ayan. Diyan. Ito ang kabuuan. Ito na aming stock room. Ayan. And then, ito yung ang aming pahingahan kung kakain, break dito. Ito, may CCTV. Ito yung monitor namin. Ayan. Tapos may patubig din si Mayora, di ba? At least may patubig ang aming mayor. <laughs> Ayan. Mabait yung aming amo. Nung napuntahan ko dito, kaya napapasalamat ako na nakapunta ako dito sa mabait. At dito pa nga sa kaibigan ko si Jasem. Kaya, praise God and thank you, thank you so much. So, ayan. Dito na naman ako, iikot ang aking mundo. <laughs> So, ito yung counter, guys. Ayan. Sa tuwing pagkatapos, yan, dito na magbabayad. Ayan, ang POS, receipt. Ayan, ang chair niya ng aming mayor. Ayan. Tapos, ito yung aming waiting area. At ito yung mga sample na ano, pwedeng paggayahan nila. Ayan. So, ayan. Naikot na natin ang aking bagong work dito sa mall. At ang pangalan ng mall na ito ay Salamall. Malaking mall din ito, guys. Ayan.
So, ayan guys, ito ang mall. Tutur ko kayo. Ayan, ng konti lang. Kasi nag-CR ako. Ayan, yung ibang mga established dito. Ayan. Papunta sa aming shop. Actually, nakuha na ko na ito noon nung tuwing nagbibisita ako dito sa friendship ko kay Jassem. Every day off ko, pumupunta ako. Ayan, ito yung cafe, sarado pa, oh. So, ayan, punta na sa aming shop. Sa ngayon kasi kaka-open lang din ng mall. Yung mga ano pa, sarado pa. Gaya nito, sarado pa. Yung katabi namin. So, ayan na, dito na. Fuck! O, di ba? So, ayan, dito na tayo sa loob. Ay, shout out pala ito, oh. Ang aming cleaner. What's your name?
Jiaul.
Jaul? Aywa. Where are you from?
In Bangladesh.
Bangladesh siya. Ayan. Ang bait niyan, guys. Oh, very kind. <laughs> Ay, ito pa isang kabayan namin. Shout out sa flower shop. Yung nasabi ko nga sa iyo kanina, yun yung flower shop na yan. Isa lang may-ari. So, ito siya. Siya ang nagmamanage doon sa kanyang flower shop. Diba?
Boss.
<laughs> Yung nakabossing yan doon na pumalit kay Jomer.
Shout out sa mga girls.
Siya yun. Jomer, shout out sa iyo. Namiss ko na ang mga eksena natin dito. <laughs> Kaso binagyo sila eh doon sa Bicol, no?
Naapektuhan sila, hindi?
Oo, kasama.
May baha. May baha eh.
Oo, grabing baha. Sentro doon, di ba, Albay?
Ano ba lugar sila?
Oo.
Di ba Camarines Sur yung ano?
Oo, mga sentro yan. Magkakalapit lang kasi yan.
Pumasok tubig yun no?
Oo. Taga saan ka nga?
Taga ano ko, SM Fairview Malapit.
Taga Pearl.
Taga Fairview siya, guys. So, shout out po sa lahat ng taga Fairview.
Shout out dyan sa mga kapitbahay namin dyan na
Malawak pa yung lupa ng
Oo, siya po si Edison.
bonggang-bonggang bongga.
Single?
Married na,
Married?
Double, double.
married.
Ay, married na, guys.
Single, double.
Tatlong anak.
Ay, may tatlong Junakis na pala.
Shoutout sa mga anak mo.
Hello, hello, hello,
Oh, kumusta mo na?
Sa mga chicks.
hello,
Sa
Ayan ang daddy
hello.
mga chicks.
nyo. Nang chichicks dito.
Nandito na ako.
Charot.
<laughs>
<laughs> Nang chichicks dito.
Ano ka, loyal yan.
<laughs> Ah, loyal pala.
Loyal.
Missy, sorry.
Loyal.
Loyal talaga sa'yo.
Loyal.
Loyal tayo, loyal. Kailangan loyal.
<laughs> Ako royal lang eh.
Question mark.
Hindi ako loyal. Royal lang ako. <laughs> Masarap kasi ang royal.
Ay, nag-aabot yan. Tingnan may ni Edison. Ayan ah.
<laughs>
Ano ha? Ako, baka madiscover tayo dyan, nakakaya naman.
So ayan, ito ang mga kapaligid namin.
<laughs>
May maghanap sino yung ano na yun, good news.
Yung mga katabing shop namin. O, di ba? Ito mamang, oh, ang ganda. Bagay sa'yo. <laughs> Ay, ang ganda nito mamang. Bagay sa akin. <laughs> Ayan, sa ngayon sarado pa. Maya-maya bubukas na. Ito sa mga pambata. Yung Sabari. Ayan. Maya-maya bubukas na rin tong cafe na to. Porto Cafe ang pangalan. Ayan, sa ngayon, waiting-waiting muna habang walang ano, customer chika minute. Ayan si Edison, ang loyal.
Pa! Di ba?
Oh, di ba? Ang galing magpa-shoot.
Baril mo, baril mo.
Baril, ano yung baril eh.
Ay, may ano, samurai yan.
<laughs> Ay, samurai.
Pakita mo nga eh. Kaya dapat maayos na lang.
Wala, hindi, tinago ko kasi
Tinaas, tinasa.
<laughs>
hinahasa ko yung kagabi. Hinahasa ko para pagka may kalaban tayo dyan, pasabak tayo eh.
Napasama.
Go.
Ayan. So, ayan, ang konting pasilip sa inyo sa aking bagong ginagalawan na dito sa mall. Ayan. So, thank you for watching. Bye-bye!